Good morning, Teacher Redred. Hello mga bata! Ngayon ay magsasanay tayong bumasa ng mga salita na may dalawang pantig. Handa na ba ang mga cute? Magaling! Tara, simulan na natin. Ha, ri, hari, hari. U, be, ube, ube. U, od, uod, uod. Hi, kaw, hikaw, hikaw. Hi, pon, hipon, hipon. Ngayon, kayo naman ang bumasa. Ngayon ay sabay-sabay tayong lahat na bumasa. Ha, ri, hari, hari. U, be, ube, ube.
U, od, uod, uod. Hi, kaw, hikaw, hikaw. Hi, pon, hipon, hipon. Ang galing niyo naman mga bata! Kaya, i-share niyo din ang video na to sa inyong mga kaibigan para matuto din sila. Kaya, sa susunod ulit. Salamat!
Goodbye and thank you, Teacher Redred. See you next time!